Buti pa, <laughs> hindi na lang ako pumunta dito. Baka mahulog pa ako. What's up guys? So yun, welcome nga pala sa aking channel, CrisRide MotoVlog. So ngayong araw may pupuntahan tayo. So ito pa rin yung gamit nating motor, Supra GTR 150. So sobrang lupit na ito. Kasi nga sabi ko nga sa inyo, kahit saan mo to dalhin, talagang hindi ka papahiya nito ni Supra. Kahit ano pa yan, kahit lubak-lubak pa yan mga idol. What? So powered by Showa. Itong front shock niya at saka likod. So tara. Ayan oh, medyo Rs 150. Grabe. Ang lupit kahit mga lubak-lubak yung daan dito. Ang ganda pa rin ang mga motor nila. Raider 150. Wow, bukid na to mga idol. Wow, ganda. Yun mga idol oh. So tara, dire-diretso na tayo. Lah, grabe naman to. Masyado nang pabugsok. So okay lang yan kay Supra. Eh, yung ganito yung mga daan. Ganito yung kalsada. Yun oh. Dito, malubak dito. Yun. Yun. Sarap. Sarap sa feeling. Walang lagatok mga idol. Ang ganda talaga na ang response ng shock nito. Yun, yun, yun. So, okay kayo. Kung sa ano, Bisaya, okay kayo. Yun oh. Grabe naman kalsada dito. Woo! Masakit lang sa puwet. Kasi nga hindi ganun kalambot tong ano ni Supra, itong upuan. Itong foam niya. Ayan na. Ang daming tao oh. So, tara. Kayang-kaya. So, dire-diretso na tayo mga idol.
Ang ganda talaga oh, sarap. Sarap ng hangin pa. Sarap ng nature. Patay.
<laughs> No, no.
Ano to? <laughs> Grabe naman to. Kaya kaya to ng motor ko? Ayan mga idol oh. Parang wala talagang daan. Grabe, di ko kaya to. Kaya ng motor ko pero ako parang hindi ko kaya eh. So, tatry natin mga idol. Yan. Yan, yan, yan. Grabe, saan ako dadaan dito? Grabe. Shit. Buti pa. <laughs> Hindi na lang ako pumunta dito. Baka mahulog pa ako. Grabe. Kung anong ganda nung semento na daan doon sa taas. Ito naman kinapangit dito sa baba oh.
A few moments later.
Ito na mga idol, babalik na lang ako. Kasi delikado na yung kalsada dito. Masyado kasing pababa, tsaka yung daan niya oh, grabe. Whew. Kaya ko ba to? Ah, grabe. Whew. Whew. <laughs> Grabe yung kalsada eh. Sige ya. Oh, diretso na ako eh. Ay, grabe. Whew. Kala ko matutumba ako sa wakas. Hindi pa nabinyagan yung motor ko. Hindi pa siya natumba. Sa wakas, hindi pa nabinyagan tong motor ko talaga. No more tumba-tumba pa. Ay, grabe.
Talagang mahirap pag ganyan yung gulong. Okay naman, malakas yung motor natin pero yung gulong niya talaga. Hirap na hirap tayo. So yun mga idol. Diretso na tayo. Ko, lalim ng bangin. Lagi kasi nasisira yung kalsada dito kapag umuulan. Wala kasing proper na daan ng tong tubig. Yes, dito na tayo. Bayan Hill. Ayan. Ayan, ganda ng view dito. Oh. Kita mo yung buong GenSan. At saka Sarangani Bay. Ha. Grabe. Kakapagod pala. Basta bukid. Pero ganda naman, ganda sa mata. Saka nakaka-relax, nakaka-enjoy talaga. Mas nakakakita ka ng magandang view, sariwang hangin. So yun, ako'y babalik na mga idol. Kasi nga baka maubusan ako ng gasolina dito. Magtulak ako dito sa bukid. So yan, grabe. Ito yung motor ko nga pala, Supra GTR. Okay na okay. Okay naman yung ano niya. Yung suspension niya, maganda. Hindi siya lumalagatok. Saka yung sa likod din, okay din. Pero yun nga, bilog kasi yung ano natin, yung gulong. So hindi sa bagay, pang ano, pang off-road. Taga muntikan ako kanina matumba doon sa Na may mga bato, saka sa pabugsok na daan. Grabing bato, tsaka mabuhangin talaga. Yung brake ko sa likod, nako. Talagang ano, buti na lang, bumalik na lang ako. So yun, sulit naman yung pagpunta ko dito. Basta makakita ako ng magandang tanawin. Dito yan sa banda sa amin, dito yan sa Alabel, Sarangani Province. So, tunog niya, maganda. Hindi pa naman nag-iingay. Tsaka okay na yung tensioner nito. Nire-reset lang pala. So, salamat kay Pops Ronnie Kapin sa pag-reset ng tensioner ko. Nawala na yung ingay, nawala na yung kulo, nawala na yung... Basta yung ingay talaga mga idol. Nakaka-relax. So, yun nga yung sinasabi ko. Kahit malubak, chokes na chokes yan. Madulas lang yung ano niya, gulong. Ito na naman tayo sa daan, malubak. Lalalala. Yun. Ah, kayang-kaya to. Sisiw lang to mga ganito. Kasi yung kanina, sobra talagang ano, sobrang pababa yung daan saka yung pataas masyado. Eh, oh, ito okay lang. Ah, ang ganda talaga ng shock niya. Walang ka-problema.